Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome to Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kay sparring partner nyo pagdating sa usapang boxing. Hindi po natin pwedeng palampasin ang araw na ito, mga kaibigan, nang hindi natin papasadahan ang malaking laban na mangyayari bukas dyan sa Mandaluyong City College, Mandaluyong. Maghaharap po ang WBC Strawweight o Minimum Weight Champion na si Melvin Gringo Jerusalem kontra sa kanyang Mexicanong challenger na si Luis Castillo. Ating pag-usapan ano ang gustong ma-achieve ni Melvin Jerusalem sa labang ito at ano naman ang estilo ni Castillo. Matibay ba siya o di kaya isang Castilyong buhangin? Yan po'y pag-uusapan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts para sa ating paspasang analysis ng bakbakang Melvin Jerusalem versus Luis Castillo ng Mexico. Yan po'y mangyayari bukas dyan sa Mandaluyong City College, Mandaluyong. Nakataya po sa labang ito ang WBC o World Boxing Council Strawweight Championship ni Jerusalem. Nakakuha po niya ang corona early this year kontra kay Yudai Shigeoka, kung saan tinalo niya si Shigeoka ng Japan via a 12-round decision. Alam niyo, mga kaibigan, itong si Jerusalem is actually a two-time world champion pagdating sa minimum weight o 105-pound division. Dati rin po siyang WBO minimum weight champion. Nakuha niya ang corona in January 2023 kontra kay Masataka Taniguchi, also of Japan. Na-knockout niya si Taniguchi in 2 rounds. Ayun nga lamang, mga kaibigan, sa kanyang unang depensa ng WBO title a few months later in 2023, natalo naman by 7th round TKO itong si Jerusalem kontra kay Oscar Collazo ng Puerto Rico. So alam niyo, mga kaibigan, bagamat two-time world champion si Jerusalem sa minimum weight division, never pa siya nakakapagtala ng successful title defense. Ibig sabihin, naging world champion pero hindi niya naidepensa ng successfully ang kanyang corona. Yung WBO, talo siya kay Collazo. At ngayon, as WBC champion, makakaharap niya isa na namang unbeaten Latino fighter, Mexicano naman, na si Luis Castillo. May kartadang 21-0 and 13 knockouts. So ito na naman, unbeaten Latino fighter. Finally, kung matatalo ni Jerusalem itong si Castillo, eh makakapagtala siya ng kanyang first successful title defense. So ito ang pressure para kay Jerusalem, ang makapagtala ng kanyang unang successful title defense. Hawak po niya ang WBC Strawweight Championship. In terms of prestige, ang WBC pumapangalawa sa WBA. Ang WBA po ang pinakamatandang organization sa boxing going back to the 1920s, nung ito'y kilala pa bilang NBA o National Boxing Association. So you have the WBA, sumunod in the 1960s ang WBC, and then later on in the 1980s, IBF at WBO. So number 2 in terms of prestige, itong WBC. So napakaganda kung makakapagtala ng unang title defense niya, unang successful title defense itong si Jerusalem, tangan ang WBC Championship. Ngayon, tingnan naman natin ang estilo ni Castillo. Kaya bang tibagin ni Jerusalem ang style nitong si Castillo? Tingnan natin sa ating susunod na pag-uusapan. At nagbabalik po ang boxer shorts, mga kaibigan. Atin namang kilatisin ang figura nitong si Luis Castillo, ang challenger from Mexico. Ang unang mapapansin ninyo kay Castillo, mga kaibigan, is for a 105-pounder, napakataas po niyang boksingero. He stands around 5 feet 6 at ang haba ng kanyang braso is around 66 inches. So mataas po yan for a minimum weight. In fact, when I look at Castillo, naalala ko si Moises Fuentes, yung lanky Mexican boxer na nakalaban dati ni Donnie Nietes. At palibhasa matangkad at mahaba ang kanyang reach, siya po ay isang boxer pressure fighter. He pressures you. He comes forward. He throws a lot of right jabs. Kaliwete po itong si Castillo. So yung kanyang kanang kamay ang jumajab. He loves to throw yung double, triple right jabs and then left straight to the head or to the body. So yun po ang kanyang paboritong kombinasyon. Habang siya'y pumapasok, meron siyang double, triple right jab and then a lot of left straights to the head and body. At makamay po itong si Castillo. Kumbaga sabi nga natin, in terms of offense, eh hindi siya economical. Pero hindi po siya ganun kabilis, mga kaibigan. Hindi po siya ganun kabilis sapagkat medyo mabagal. At minsan, sabi ko nga, kapag siya pumapasok, pagbitaw niya nung kanyang kanang jab, pagbitaw nung left straight, medyo mababa. Medyo mababa ang takbo ng kanyang left straight. So pwede siyang makounteran ng magandang counter right hand ni Jerusalem. Jerusalem, mga kaibigan, although handicapped in terms of size, he is a very good counter puncher. Hindi po makamay itong si Jerusalem, pero magaling tumiming ng kanyang counter right. And remember, Kaliwete po itong si Castillo. Kapag bumaba yung kaliwa, open na open siya for the counter right straight ni Jerusalem. Ang ano nga lang dito, mga kaibigan, the speed. Mas mabilis si Jerusalem. Ito ang pinagkaiba. Mas mabilis po si Jerusalem. Yun nga lamang, hindi po makamay ang ating boksingero. Di tulad ni Castillo, he will wear you down because he loves to throw a lot of punches. At mga kaibigan, itong si Jerusalem will have to find a way to get inside sapagkat sabi ko nga, he has to deal with a very long right jab ni Castillo. So he has to block that jab, mga kaibigan. Ang pinakamaganda dito, talagang maghihintay at maghihintay itong si Jerusalem. Wait for that perfect counter. Naalala po yung laban niya kay Taniguchi, isang kaliwete rin from the Japan. Ganun din po ang ginawa ni Jerusalem. Naghintay siya, pero napaaga. Nakita na agad yung kahinaan ni Taniguchi. Ibinaba ang kaliwa, pumasok yung right straight. So patience is the key for Jerusalem. But like I said, occasionally, he will have to take some risks. Sapagkat ang gagawin po ni Castillo, he will try to keep this fight in the middle of the ring. Panay ang jab, he will try to wear down itong si Jerusalem with his volume punching. Makamay po itong si Luis Castillo, mga kaibigan. So ang tingin natin dito, chess match. Kumbaga, mabagal ang magiging takbo ng labang ito. Kapaan muna, probing shots. Castillo will take the lead on offense because sabi nga natin, is the taller boxer at talagang makamay po itong Mexicano. Itong si Jerusalem will have to be patient and look for that opening. Pero yun nga lamang, kailangan bumira din sapagkat ang magdidikta ng tempo ay itong si Castillo. So very, very interesting fight, mga kaibigan. It will be a battle of strategies, sabi nga po natin. Sa ngayon, sa tingin natin, medyo lumalamang yung Castillo. Pero alam nyo, itong si Jerusalem has fought better opposition. Mas magagaling yung kanyang mga nakalaban. Hindi kilala ang mga nakalaban ni Castillo. At malaking bagay po, mga kaibigan, na itong si Jerusalem ay lalaban sa harap ng ating mga kababayan. So meron siyang makukuhang ika nga'y inspirational cheers from his countryman dyan sa Mandaluyong City. And this might be a big difference, ano? It will really fuel him. Ang problema kasi ni Jerusalem, mga kaibigan, consistency. Consistency. Blow hot, blow cold. Ano, maganda, and then pagkatapos kay Collazo, nawala. Ano? So hopefully this time, kahit papaano there will be a level of consistency. He will be in a very, very tough fight, mga kaibigan. This Castillo, this boy is good. This boy is good. And he will be handicapped. But like I said, pag tumama yung counter right ni Jerusalem, aba, Eh, ito will be a very different trip para kay Castillo. A trip to Jerusalem. Talagang kingdom come ang bagsak niya sapagkat malakas po yung counter right shot ni Jerusalem. So very, very good fight. We're looking at a long distance fight, mga kaibigan. Pero sabi nga po natin, the longer this fight goes, medyo delikado ang bata natin sapagkat makamay po si Castillo and he might wear down itong si Jerusalem. Very important for Jerusalem to get that counter right hand in. That will be the big difference, mga kaibigan. We are cheering for Jerusalem, although I believe he's the underdog in this fight, but I'm cheering for our champion. Let's hope na finally makapagtala ng first title successful defense itong si Jerusalem. Let's all go out and cheer our reigning world champion dyan sa Mandaluyong City. At yan po ang ating paspasang preview ng bakbakang Jerusalem versus Castillo. Talaga po pinasadahan lang po natin. Muntik ko na nga makalimutan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtutok dito sa Boxer Shorts. Maraming maraming salamat po. Alam nyo, gusto ko po sanang gumamit ng ika nga'y mga videos, colorful videos, lamang po ay nakaka-copyright po yan at nire-respeto po natin ang may-ari ng mga videos na yan. So, pagtiyagaan nyo na lang muna <laughs> yung mga simpleng photos natin. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na edisyon ng Boxer Shorts, ako si Atty. Ed Tolentino nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.